Muna ng lugaw, mga ka-idol. Medyo ano na yung tiyan ko para mainitan. Lugaw mo lang muna at saka with barbecue dugo. Okay na to. Para magkalaman lang yung tiyan sa haba ng biyahe. Tara.
Hoy, tara na, game na ba?
Sarap ng lugaw. Lugaw lang tayo. Init. Ay, mahaba ang biyahe. Wala akong nadaanan na pares. So, ito na lang, lugaw. Tapos with barbecue. Para mainitan lang ang tiyan. Tikman natin. Init, mga ka-idol. Lugaw with barbecue.
Sabihin mo kayo may mainit yan. Ay, bobo ka talaga. Tinuturuan ka, minuruan pa ako. Bagong kulot. Sa kamay mo. Kaya ako, tulong ko na dahil sa ano eh. Bago yan eh. Pala yan. Kapag tamad ka, talagang hindi mo matutunan. Ako tamad ako eh. Grabe ka talaga sa amin.
Sarap ang lasa kasi yung lasa ng barbecue nahalo na sa lugaw. Yung sabi nila, lugaw muna bago, para daw magkalaman daw yung tiyan bago kumain ng pansundot ng pangalawa. Lugaw-lugaw lang muna tayo. Pantawid gutom.
Wow.
Just stay. You're fine.
Thanks for watching, mga ka-idol. Magandang gabi po. God bless po sa atin lahat. Okay? Thank you. God bless po. Bye.